Ay, papunta po kami ng Quiapo, nakasakay sa jeep. Hello mga kababes! Welcome back sa aking YouTube channel. Nandiyan na po kami sa may San Sebastian Church. Hello mga kababes. Ayan, malapit na po kami sa Quiapo. Biyaheng Quiapo po kami ng asawa ko at kami po ay magsimba mga kababes. Araw po ng Biyernes ngayon, Quiapo Day. Kaya naman ang inyong ate ay papunta ng Quiapo Church. Kami po ay talagang deboto ng mahal na Nazareno ng Quiapo. Ay, malapit na po kami bumaba. Pagkagaling ko po sa trabaho ay diretso na po kami paparito sa Quiapo. Mukhang makakaabot kami ng three o'clock mass. Ay, hindi pala. Dahil three o'clock ako lumabas. four o'clock po ang misa siguro namin. Nandito pa rin po kami sa Egypt. Hello mga kababes! Nandito na kami sa Quiapo at naglalakad na po kami pa paron sa simbahan. Kabababa lang po namin ng Egypt. Ayan o. Siyempre, alam na alam pag nasa Quiapo na, ang daming tao. Ayan o. Ayan. Ang dami rin pong paninda dito sa Quiapo makikita. Dito po kami sa may ano, Hidalgo. Hidalgo, sa may Hidalgo po kami nadaan. Ano ba, maghagdan tayo o dyan sa baba? Saan tayo dadaan? Dyan sa baba o sa hagdan? Sa hagdan na lang? O sa taas? Sa taas na lang.
Ang daming tao sa Quiapo. Ayan mga kababes, oh, sa kabila po ang simbahan ng Quiapo. Tatawid po kami. Yan, mag-overpass na lang po kami para makatawid doon sa ano, kabilang side. At nandun po yung simbahan ng Jesus Nazareno ng Quiapo. Oh. Ayan, tara mga kababes, samahan niyo po kami dito sa Quiapo. Magsisimba po kami ng asawa ko, syempre. Ayan. At nandito po kami sa Quiapo. Ang daming makikita dito mga paninda. <laughs> Pamilyar na po ba kayo dito mga kababes? Ayan, oh. Tindahan ng bisikleta. Ang daming tao po dito pag Biyernes. Lalo na kung Biyernes talaga dahil araw po ng Quiapo. Ayan. Mm-hmm. Dito na po kami sa overpass. Aakyat na po kami para makatawid po doon sa kabila. Ayan. Siyempre, ang daming tao nang galing ng Quiapo. Ang dami rin namamalimos dito mga kababes. Lalo na pag ganito. Ayan, siyempre. At ito na po ang overlook ng overpass. Yan mga kababes, oh. Traffic. Grabe ang traffic. <laughs> Uy. Nandito po kami sa overpass. At kitang-kita niyo po talaga <laughs> sobrang daming tao. Ito naman po ang kabilang side na malapit na sa simbahan. Sa side po yan ng simbahan ng Nazareno. Yan mga kabibs, oh. Mabuti hindi masyado maaraw po ngayon. Hawakan mo. Yan mga kabibs, nandito na po kami sa Quiapo. Siyempre nakamask tayo ngayon dahil maraming tao dito sa Quiapo. Yan, no? <laughs> Kailangan natin to ngayon.
Ang lang dito lang.
Wala pang misa, alas kwatro na siguro yung misa natin. Ayan mga kababes, nakapasok na po kami sa loob ng simbahan ng Quiapo at mag-uumpisa na ang misa ng four o'clock. Ayan o, ang dami pong tao dito. Tama-tama po yung dating namin dahil four o'clock po na misa ang aming nadatngan. Ayan mga kababes. Thank you po sa pagsama nyo sa anyong Ate Babes at sana po ay lagi niyo akong sasamahan sa aking mga videos. Maraming maraming salamat po. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain tayo ng mahal na Poong Nazareno sa ating araw-araw na buhay. Thank you po sa inyong pagsama. God bless you all. Magsisimula na po ang misa. Jesus Nazareno, in ang ng pagsumo. Poong Jesus Nazareno. Amen.